Mga kaasenso, sa video po na ito ay ibabahagi ko po sa inyo kung paano natin maiwasan na tayo ay hindi may scam pagdating sa pagbili po natin ng layer chicken.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Nakakalungkot, lalong-lalo na po ngayon sa Panay Island, marami po ang na-scam na nagme-message po rito sa akin. Kaya mag-ingat po tayo sa mga nakakausap natin na mga supplier. I-check po natin ang kanilang Facebook account o Facebook page para maiwasan na tayo ay ma-scam. Pero marami po ang legit dyan na Facebook, pero pagdating po ng layer chicken sa inyo ay kulang.
AgriNegosyo, Agri-Asinso.
Para makaiwas po tayo sa scam, lalong-lalo na po sa panahon ngayon, marami po talaga ang mapagsamantala. Dapat, katulad po sa amin, cash on delivery po o C O D, dapat inyong mode of payment ay C O D. Kumukuha lang po kami ng down payment kung more than one thousand heads sa isang biyahe lang po ang inyong order, para assurance lang din po namin na kapag kami ay nasa biyahe na, hindi po kayo magbaback out. At para makaiwas sa scam, cash on delivery po dapat ang inyong mode of payment. At sa legit na supplier, dito na po kayo kay Usapang AgriNegosyo. Maraming salamat po. Soon sa lahat ng aming customer sa Panay Island, magpa-farm visit po ako.